Yan, may binat? <laughs> Aile? Sarap hilot, Daddy. Hilot? Hilot, Daddy? Oh, gustong gusto. Gustong gusto maghilot. Kinuha niya yung panghilot. <laughs> Inabot pa sa'yo eh. <laughs> Ano? Ano? May lamig? <laughs> May lamig, Aile? Ha? <laughs> Ha? Ano? Okay na? Oh, para ka. Okay na, Aile? Okay na? Ah, galing. Up na tayo, up. Sleep na tayo. Ha? Oh, kain ka daw, kain. Sabi Daddy. Hmm. Galing. Ang bait ni Aile, ah. Ang bait naman ni Aile.
Alam mo, ang mga bata, dapat hinihilot-hilot din yan.
Oo nga. Mga
Para ano sila, lumaki. Lumaki.
tumangkad.
Tumangkad. Mga ano yung mga muscle nila. Pero huwag mo naman diinan kasi bata yan eh.
Tamang, tama lang.
Huwag mo diinan.
Okay na, Aile? Okay na? Okay na? Galing naman ni Aile.
<laughs>
Yan.
Eh, di ba gustong-gusto mo to?
Tuwang-tuwa eh.
Tingnan mo, naramdaman pag ginaganyan. Tinitingnan ako. Eh, yung mga ganito, dito ma- ma- masarap din yung mga ganito.
<laughs> Ah. <laughs>
Sarap.